Oh, sa mga nag, nakakaalam ng vermicast, alam ninyo na yan po ay talagang puro. Hindi po yan uh, parang dumi lang ng uh, ano. Ito ini-scrape nila sa ibabaw ng bed. Talaga ko, isang magandang buhay mga farmer. Ayan. Grabe, ang dilim oh. Schedule pa naman ako na uh, kasi bukas baka magwagwa po kami, may patay na naman si na Bebe. Sunod-sunod na ata yung kanyang mga lolo't lola. Ayan, so si Lolo Frank naman ang patay ngayon. Ah, uh, so ayan, tayo po ay iikot. Schedule ako ng kukuha ng vermicast sa ano, kaya lang sabi ko, sir, pwede ba mag-vlog? Sabi niya, ay, mag, pwede humang mag-vlog ako. Sabi niya, sa ngayon po, hindi po muna. <laughs> Okay ka ako. <laughs> So, di natin alam. At malalaman din natin kung original ba talaga yung kanyang three hundred fifty na vermicast. Sabi niya, pure daw. So, yan, bigyan natin ng shot. Inipon niya. So, makikita, kukwento ko na lang po sa inyo. Ayan. So, ito naman, ako, excited na po ako dito sa ating mga bagong avocado kasi kahapon pinakita ko, naglalabasan na po yung mga bagong, uh, ayan o, palabas na. So, hopefully ay magtuloy-tuloy na po ito. Medyo ano na sila, kumbaga naka ano na, naka-adjust na. Ayan. Yung kabila ang ganda. Sa kabila maganda. Ating langka. Yan. Ating langka mga farmer. Yan. Ah, buhay na. Buhay na patay. Ano ba to? <laughs> Mukhang ah, patay din pala. Ayan, wala din mga farmer. Namatay. Hindi ano, hindi hindi okay yung pagkakaano nila. Sa iba na lang tayo bibili sa susunod. Ito kailangan na nating mailipat ito. Ayan oh, tingnan nyo. Medyo humihingi na ng ano, ng uh, malaking space. Grabe ang mga motor dito. Ibabawal yung tambucho, pero pagka wala na namang nanghuhuli, babalik na naman nila yung maingay na, na tambucho. Kaya wala, walang disiplina. Bawal, bawal dapat.
Buksan na natin yung ano. Tingnan ko yung mga mabolo din. Mga mabolo natin kung uh, punong-puno po yung ano ngayon, no? Delta. Eh, hindi ko pa napapaayos yung ating uh, ano dito. Si Kuya kasi medyo komplikado yung uh, gustong gawin. Eh ako naman, mas maganda naka ano na lang. Ayun, may nahulog na. Dalawa. Sana yung mga kambing wag nang pumasok nang pumasok at uh, tinitira yung dahon natin ng uh, avocado. Sana lumaki na po at kumapal. Dalawa. Marami naglalaglagan na. Ano to? Why there is ano? Ah, dalawa. Tatlo. Apat, lima. Aro. Huh. Anim, pito. <laughs> Sabi ko na eh. Sunod-sunod na po. Ah, hindi na natin mapipigilan yan. Ayun pa oh. Malalaki. Ito pa. Ah. Ito, mukhang hindi ito ano. Hindi ko alam kung bakit nahulog yan. Bakit siya sumama. So ito yung ano, naalala ko nung bata ako, merong mabolo po doon malapit sa amin. Tuwing umaga, inaabangan ko din yung nahuhulog. Pagka natsambahan ko yung malaki na tirador ko, ay uh, ayos. Marami pa pong mahuhulog. Ayun no, dami. Ayun, malalaki. Pipitikin na lang yan, mahuhulog na yan. Kitang-kita mo sa itsura eh. Pipitikin na lang. So ngayon, ako po ay uh, parang kinakapos na sa mga <laughs> sa lupang tataniman, mga farmer. Ay, sabi ko nga, ay, laki oh. Sabi ko nga, ano kaya kung uh, uh, ano kaya kung uh, bakit ka nakarating dito? Yung mahogany ka ako ay uh, bawasan natin unti-unti. Kasi sa totoo lang, sabi nga ni Dodong, bakit naman nagtanim kayo ng ganito? Kanya di naman nagbubunga. <laughs> uh, maganda kasi sa mahogany, diretso lang. So, bagay kasi nagtanim po ako ng nyog. Kaya nagpatanim po ako ng nyog dyan. Ang purpose ko talaga is uh, papalitan ko sana yung mahogany. Pero bawas lang siguro tayo. Kasi masyado din pong dikit-dikit, ano. Tingnan natin.
Marami kasi akong gustong itanim pa. Pero sa bagay ito, makukuha natin yan. Yung naandito. Pag nataniman na natin, tapos yung doon sa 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 kabilang side, pagka na ano na natin yan, may may makakasingit-singit pa tayo ng mga fruit bearing dyan. So thankful tayo kasi yung bagyo po ay ano, pero ang lakas. Ang lakas po ng bagyo sa Visayas. Uh, ano na lang ito. Kumbaga counting ano lang po ito, pero nasa Visayas po yung uh, bagyo, napakalakas din. Signal number four sila doon. Medyo ano, sina, pinapanood ko kasi si Wagat T V. Uh, dami daw pong ano, nasira. So ayan oh, ito yung ating rambutan. Sana ay uh, nilagyan ko siya kahapon. Nagdilig pala ako ng uh, fish amino. Kasi ang fish amino pwede sa dahon, pwede sa lupa, pwede pandilig. So naglagay tayo sa lupa, nagdilig tayo. May, may Ato V ng konti. Pero nagpitik din pa ako ng calcium nitrate. Konti lang. Tapos bibili din ako siguro. Wala kasi akong urea dyan eh. Yung nitrogen lang talaga. Ah, wala ako. Pero bala ko lagyan din ng konti yan pag after siguro mga isang buwan pa. Hayaan na muna natin yung calcium nitrate at uh, baka masobrahan naman. So ayan, sana mapabunga natin ito. Ito yung isa sa mga inaabangan natin. Pero yung doon sa ano, dalawa doon na namunga na, medyo maliit. Ang hinahanap ko sana puro ganito. Eh, ang dinala sa atin ni tropa. Ayaw niya kasi parang namamahalan siya sa two thousand na ano. Pero ako naman, dahil ano sana, kung ganito, maganda na din naman ano. Pero napalaki na natin to ah. Palaki na po itong rambutan na to. Hindi ko alam kung puputulin pa ba natin to. Pero hindi na siguro kasi sanga yan eh. Sanga po ito eh. Na actually ito sanga talagang ito bago. Paugat lang po ito, hindi po ito grafted. Minsan inaanuhan lang nila ang uh, tawag dito. Minsan lalagyan nila ng parang tali na ano lang, parang para sabihin grafted. Pero ang grafted po talaga, makikita mo yung yung V-shape nung pinagdugtungan, sasabihin nila ganyan. Pero part of ano. Pero ito, air layered po ito, marcot. Binalutan lang nila ng ano yan. Actually, ito yung mga ganito pwedeng ilagay sa malalaking paso. Kasi wala po siyang primary roots na tinatawag na ang ugat niya ni maliliit lang. <laughs> Pero eventually, lalaki din naman. Parang yung chico ni inano ni ano doon, di ba, ni Junjun. Ganon din po ang ginawa niya eh. Actually dito kay Ate Jen sa baba, kabila, nakapagpabungata ng chico, namatay lang eh.
Binigyan niya din po siya ng ano, ng uh, Chico na in-air layer niya. Lalaki daw ng bunga noon. Buti nga nabuhay pa kasi una naming tinanim yun dito sa may mulberry nung time na yun eh. Siningit ko lang yun, sabi ko dito na magkakaroon ng Chico. Tapos nagkaroon ng pagbabago. Ginawa nga yan, pinut, uh, linipat siya doon sa kabila. Pero matagal din po nakarecover. So, pasyalan natin si Chico. Pasyalan natin si Chico. Ano kaya ang kulang dito sa aking orchids? Pero meron tayong isang, uh, ayan, bulaklak. Oh. Ano kaya ang kulang? Mukhang kulang tayo sa binibigay. Ah. Puro fish amino lang kasi boss eh, sabi. <laughs> Di, thirty ten ten. Bibigyan ko kayo ng thirty ten ten. Huwag kayong mag-alala. Ah, hindi na kayo na ano ng konti. Ah. thirty ten ten. Ibibigay natin. Ah. Ayan. Hirap. May meron ako nakita mas mahahaba na pang, ayan, para hindi ka nakatagilid, brother. Ayan. Di pa ito si Dancing Lady. Dancing Lady talaga, no? Oh, Dancing Lady yan. Oh. <laughs> Pinag-iisipan ko kasi binayaran ko fifteen sacks. Kasya kaya dito sa likod ni Cardo? Yan po ang uh, malaking katanungan kung kakasya. Pero nung nakaraan daw, may nag-pick up din. Eh, tignan natin. Yan, medyo magulo dito. Uh, ayan, tingnan niyo yung Chico. Sana magtuloy po yung mga bulaklak niya. May mga bulaklak na siya eh. Uh, linalabas-labas. Pero tayo naman ay uh, ilang beses na siya na itong nagpa-practice eh. Pero ngayon, pang ilang taon niya na, baka, baka naman, di ba? Ako'y masaya sa ating eh, avocado, mga farmer, ayan. Nag-ano na siya. So, masaya na siya. Nagbigay na siya ng maraming dahon. Ayan, oh. Siya po yung nauna sa mga has na nagbigay po ng uh, magandang mga dahon. Kaya, sana magtuloy-tuloy. Mabilis lang kasi after a year, ano na eh, magpuprune ka na eh, magpipili uh, ka na ng mga sangang uh, gusto mo. So, after a year natin pakikialaman to, hayaan lang muna natin. Pero nga naisip ko, bakit mo pa kailangan, ano, bakit mo kailangan magputol ng sanga after a year kung maliit pa lang, mapili mo na, no? Tapos uh, putulin mo na yung ayaw mong, di ba?
O, hayaan na muna natin kung yun ang practice nila, sundin na lang muna natin. Pero naisip ko lang, <laughs> gawin natin sa iba, di ba? Hmm, ito ang ganda na. Ang bilis din lang mga farmer eh. Oh, pinakita ko lang sa inyo kailan ba? Three days ago. Ang liit pa, di ba? Ayan na oh. So, kaya inaalagaan natin to. May mga, yung mga eggshell, ilalagay ko po sa may gilid niya. Tapos uh, marami po yung uh, organic matter sa ilalim. Mga, alam ko, linagyan ko to ng mga hasang ng isda sa gilid niya eh. Hayaan lang natin yung pag nabulok, di ba? So, maganda sa halaman. So, ayan, mga farmer. Yung ating chico. Oh. <sighs> Grabe, ako po'y napawaw. Pagbukas ko pa lang. Kasi ako nag, nag-alaga po ako ng bulate. Ako po ay napawaw. Grabe, solid talaga. Walang kahalong biro mga ka-farmer. Tingnan nyo naman, may bulate pa. Oh, ay grabe. Ito po ang original talagang tunay na vermicast. Alam nyo kung bakit? Tingnan nyo, mga butil-butil pa oh. Yan. Ay naku, napakaganda na ito. Kaya pala ang haba ng pila sa kanila. Grabe. Ang ganda. Solid. Panalo ako dito. Ayun oh. Baka bumalik pa. Pero magpo-produce na rin pala tayo. Ano? Pero ang ganda mga ka-farmer. Grabe. Oh, ito ang tunay. Nakita nyo? Hmm, para pong mga ipot o dumi ng malil yung daga, bilog-bilog. Yan po, dyan nyo makikita na uh, tunay po yung vermicast at may bulate pa. Uh, may free. <laughs> Grabe oh. Galing. Solid. Ang ganda po ng ating nakuha. Worth it. Alam nyo kung saan ko nakuha ito? Di ko na nga man ano yung uh, pangalan. Sitio Kapada, Kadaparan ata, parang ganon. Uh, Barangay Esmeralda, uh, Balungao, Pangasinan. Pagpunta namin doon, walang signal. Nandun sa kusina! Pagpunta namin doon, walang signal, mga ka-farmer. Ah, sabi ko, paano natin kukontakin yung uh, may-ari? Walang signal. Buti na lang, magbigay siya ng pangalan. Eh, nasa dulo pa mga ka-farmer. Grabe. Eh, ma makikita niyo po yung mga clips ni Bebe. <laughs> Pero sanay na po kami sa ganun eh. Dahil ever since, eh, ano naman, basta't nasa Pilipinas ka pa. Kinukuha na namin ng palay, ganun din. Liblib din yun. So, ayun. At nakita niyo po yung bed na ano nila, ang lalaki. Sabi ko maganda din sanang gawing, uh, nagkakaroon tuloy ako ng idea na kaya lang masasacrifice po yung ating, uh, ito yung pinagawa ko na yan na Wala na kasi akong space talaga. So kung gusto ko po, kasi ang dami dito eh. Maganda sanang option, ano? Ang dami po ditong uh, makukuha natin. Kasi bibilhin din natin. Makakapagbigay pa tayo ng trabaho sa mga tao, 'di ba? Na extra income. Uh, per sako kasi binibili ni nanay yung mga dumi ng baka. Kasi marami pong baka doon sa kanila. So binibili niya ng thirty pesos per sack. Ako naman kahit fifty kaya nating uh, ano yon. Tataasan natin ng konti kasi masyado pong muro itong three fifty. Actually, yung mga bumibili sa kanya reseller, mas mura po itong three fifty. Wala po kayong makikita na purong ganito. Kaya pala, ang lupit. Sa mga nag nakakaalam ng vermicast, alam ninyo na yan po ay talagang puro. Hindi po yan uh, parang dumi lang ng uh, ano. Ito ini-scrape nila sa ibabaw ng bed. Talagang ito na yon, droppings talaga ng vermicast talaga. Castings, ayan oh. Kita nyo? Hmm. So alam yan, mga nag-alaga ng bulate na talagang uh, pure ang ating ano. Ito na yung ating baboy. Ano, legit yun ha? Legit yun. Alam mo naman ako, brother, gusto kong pabilisin ang ating buhay.
Maganda yun, pare.
Uh, ayoko nang magbantayan tayo. Pag sinabi mong maganda, ito, ganitong timbang, ayos na, di ba?
Ay, pare. Sabi naman ni ano, pare, hindi maganda.
Ah, hindi ko nakakita pa eh. Pakibilang, twenty-four. Ano man naman eh. Okay, ayan. Ano yung ating uh, <laughs> deliver ng baboy. Sabi ko sa kanya, pare, pagka ano, ayoko nang, ay, hindi pwedeng nagbabantayan tayo. Kasi kagaya kay Ka-Farm Anthony, ang ganda ng ano namin kasi tinitimbang niya na doon, tapos deliver na lang dito. Hindi na yung parang lagi tayong ano, ang tagal nang magkakasama, di ba? So, yun ang gusto kong uh, ma-build sana na si Maring Sebi, ganun din ang ginagawa nila. Nakatimbang na, i-deliver sa'yo. Eh, pag sinabi nila, minsan kasi, alam nyo naman, may mga diskarte kasi talagang, pare, forty kilos eh. Ako naman, kikita mo naman agad yung, ano eh, timbang ng baboy eh. Kahit hindi na natin timbangin. Kumbaga, makikita mo naman sa, sa tayo pa lang. So, ayun, mga ka-farmer, masingit ko lang. Ayan, maglalagay tayo ng uh, vermicast. So, ayan po ang ating ano. Teka lang, maglagay tayo. Ayan. O, saan ba?